Nig.
Ang ginagawa mo?
Ito, laro, lutuan.
Luto-lutuan?
Bili-bili palamig.
Ito, may palamig na ako, oh. Ay, kape pala to.
Bili-bili palamig.
Ano yan?
Egg.
Egg.
Si Daddy.
Oh! Ano niluluto mo?
Ito, egg.
Scrambled egg?
Asan na yung ano nito, pancake?
<laughs> May cheese pa, ah.
And cheese.
Sarap ba yan? Ano yan?
Jollibee kutsara.
Oh, galing ah.
Mamaya sasuotin ko yung ano, candy damit.
Kaya hindi na damit? Sino nagbigay nun?
Dati pa yun.
Dati pa? Wala ka ng bagong damit?
Meron.
Meron.
Marami.
Marami? Tapos sasabihin mo wala para bibilhan ka ni Mamo. <laughs>
Tayo lang natin matapos.
Kailan natin matapos. Ano, sabi hmm.
Order. Ay, ito na. Tapos na. Saan na yung tubig?
Sabi mo, Mamo, pahingin damit.
Amo, pengi damit.
Pang school.
Pag-school.
<laughs> Mag-school na ikaw?
Mag-school ka na.
Pawis mo. Sabi mo, para maganda ako sa school.
Para maganda ako sa school.
Bibilhan mo ako, Mamo, ha?
Opo.
Sabi mo, nag-iisa lang ako maganda mong apo. Ay, ate mo pala, nandun din. <laughs>
Ito po. Kutsara and tubig.
Tubig.
Ito na po ay ganyan.
Thank you. <laughs> Post sa post ko.
Mm.
Aray.
Mm.
Sa!
Mm. Mm.
Kinakain mo dyan. Kaya panood mo.
Jenica Family.
Oo nga, no. Sikat ka na ba?
Mamaya.
<laughs> Sikat ka na ba?
Sa Monday, sa Sabado magsiswimming na kami.
Siswimming na.
Dapat maano, ma-video natin yan, no?
Diba meron, sinuot ko na yung sambarida.
Ah.
Tapos, mag, mag, maglalangoy ako.
Maglalangoy?
Boom.
Marunong ka ba? Weh.
Ang gulong ako.
Hmm. Siya yung tuturo sa'yo.
Papa Jom, pag nasa ilalim ako, turuan ako ng maglangoy ni Papa Jom.
Hmm. Hmm.
Sabi niya sa akin.
Sabi mo, Mama Juby, pengi baon. Sabi mo.
Mama Juby, baon.
Uh, swimming kami.
Isipin kami. Meron naman tayong biskwit ah.
Biscuit?
Doon sa rep, baon natin yun.
Uh, pengi baon. Di kami...
Ay, baon. Ay,
<laughs> Lagot ka kay Mama Juby. <laughs> Mama Juby, maganda naman ako eh.
make up.
Oh, sige, ang ano na. Ay, naku, natapon.
Mm.
Pamunas ka ulit.
Mm. Mm.